Check nyo to guys. Pedestrian, diba? Okay, patawirin natin si Peds. And then sa right side, may tatawid ng mga sasakyan. Tapos itong si Kuya Grab, hindi ko nakita kasi galing siyang left side. And then blind spot siya dahil sa white SUV. Ang sama pa nga ng tingin ni Kuya Grab.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Hindi ko naman sinasadyang harangan yung daan niya papasok. Hindi nga siya visible kahit naka-twinker pa siya.
Aray ko.
Eto, panoorin naman natin yung sa side ng SUV. Ito, nakatawid na si pedestrian. And then si Kuya, ito, pinipilit niyang ipasok. Kahit nakita niya kami nasa loob na ng yellow box. Though walang yellow box dito, pero considered to as intersection. Intersection right-of-way rules ni LTO is who goes first based on the traffic lights, stop signs, or right-of-way rules. At kapag nasa intersection tayo na walang traffic lights, yung mga vehicle na nasa right side or kanan, sila dapat ang priority. Based yan sa traffic code ni LTO na RA 4136. Kaya mahalaga yung sinabi ni Robin Padilla na mahalaga ang batas. Kasi kung walang batas, magkakagulo. Let me know sa comment section kung ako ba ang mali o si Kuya Grab. And kay Kuya Grab, ingat po lagi sa biyahe, Kuya.
NANI?